Hala, magkakapatid na mahiyain, tinatakot pala talaga sila. May tumatakot sa amin, Kuya Rab. Siya ba ang nanakot sa inyo? Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa, tapusin muna ang kabuuhan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Maraming salamat po. Tama nga ang hinala ng karamihang taga-subaybay sa magkakapatid na mahiyain. Tinatakot pala talaga silang magkakapatid, pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang patungkol sa magkakapatid na mahiyain. Ang magkakapatid na mahiyain at ang pagkagulat ni Rab. Sa isang tahimik na baryo sa tabi ng bundok, may tatlong magkakapatid na kilala sa kanilang kabaitan at pagiging mahiyain. Sina Chris, Bea, at Melissa ay lumaki sa isang pook na puno ng likas na yaman at kalikasan. Bagamat tahimik ang kanilang buhay, hindi nila iniiwasan ang mga pagkakataong makisalamuha sa iba. Ngunit may isang tao na hindi maintindihan ang kanilang ugali, si Kalingap Rab. Si Kalingap Rab ay isang charity vlogger na kung saan tumutulong ito sa mga tao na nangangailangan. Ngunit hindi nito naintindihan ang sitwasyon nila dahil minsan sumasagot naman sila lalo na si Chris, ngunit pagbalik na naman nila sa bahay nila ay bigla na naman itong nag-iba. Masayahin at palabiro naman si Kalingap Rab sa kanila. Lagi niyang inaasar ang tatlong magkakapatid dahil sa kanilang pagiging tahimik. Bakit kaya sila hindi marunong tumawa? Tanong niya sa kanyang sarili. Baka may sikreto silang hindi ko alam. Ngunit sa kabila ng kanyang mga tanong, hindi siya tumigil sa pagpapatawa at pagpapasaya sa kanila. Isang araw, nagkaroon ng isang malaking salo-salo sa baryo. Lahat ng tao ay nagtipon upang magdiwang. Si Kalingap Rab ay excited na at makipagkwentuhan sa lahat. Ngunit nang makita niyang ang tatlong magkakapatid ay magkasama sa isang sulok, tahimik na nag-uusap, napansin niyang may kakaiba sa kanilang relasyon. Lumapit si Rab at tinanong sila, bakit hindi kayo sama-sama sa amin? Ang saya-saya dito. Tumango si Chris at nagsimulang magsalita, hindi kami sanay sa maraming tao, Kuya Rab. Masaya na kami sa simpleng kwentuhan. Si Bea ay nagdagdag, oo, mas gusto namin ang tahimik na buhay. Si Melissa naman ay ngumiti at nagsabi, hindi naman ibig sabihin na hindi kami masaya. Iba lang ang kaligayahan namin. Doon na-realize ni Kalingap Rab na ang pagiging mahiyain ng tatlong magkakapatid ay hindi dahil sa hindi sila masaya, kundi dahil sa kanilang sariling paraan ng kaligayahan. Natutunan niyang respetuhin ang kanilang ugali at hindi gawing biro ang kanilang pagiging tahimik.
Mula noon, naging mas malapit ang kanilang samahan. Si Rab ay natutong makinig at magbigay ng espasyo sa tatlong magkakapatid. Ang tatlong magkakapatid naman ay natutong magbahagi ng kanilang mundo kay Kalingap Rab. Sa kanilang pagkakaibigan, natutunan nilang ang tunay na pagkakaibigan ay hindi nasusukat sa lakas ng tawanan, kundi sa pag-unawa at respeto sa isa't isa. Ang gusto lang naman ni Kalingap Rab, na makita niya sa kanila na sina Chris, Bea, at Melissa ay naging halimbawa ng pagkakaibang ugali at personalidad na nagkakaisa sa pagmamahal at pag-unawa. Ang kanilang kwento ay nagpapakita na ang bawat isa ay may kanya-kanyang paraan ng pagpapahayag ng kaligayahan, at ang mahalaga ay ang pagtanggap at respeto sa isa't isa.
Ano nangyayari po?
Gay ang mga itsura, lagi na kayo ko.
Basta may ibang tao na ganito sila.
Opo.
Kahit sinong tao, kahit hindi kami.
Opo. Pero pag kulang na punta dito, may ingay.
Anong klaseng may ingay po? Nag-uusap sila.
Hindi nagtatawanan. Ilang apat.
Pero mahina lang. Mahina lang sila magsalita.
Malakas po.
Mm, malakas naman pala.
Kaya nga sabi ng asawa ko para daw mga palaka, maingay dito sa loob.
Pero pag sa labas,
Wala po silang imig.
hindi kaya na may takot sila sa ibang tao? Nay?
Hindi ko lang po maano ha. Kasi silang tatlo naman nalakad dyan.
Hindi kaya na yun ay takot sila sa mga naging kalaro nila? Takot ba kayo sa ibang tao? Melissa? Hmm? May nag-away ba sa inyo? Kasi ganyan kayo ay hindi kayo nagsasalita. Malapit na ang pasukan. Nai-ready namin kayo sa pasukan para matuto kayo. Pati si Chris, oh, parang ano na rin. Nay, si Chris, ba't parang nagaya na dun sa dalawa? <laughs> Chris, kala ko ba ano ka na, okay ka na? Wala kang gana ngayon?
Kagigising lang.
Bia, ilang taon ka na? Ala, Bia, ilang taon ka na ngayon?
Bye-bye.
Alis na talaga kami, Nay. Promise na, alis na talaga kami.
Sabi ano na yan? Chris, ano na? Tama na yan. Talagang arog na kamo kayan? Bea, militay. Talaga mo na kang pagbabago. Ha? Para makagat mo kang biskwit yan, abo nindo.
Ano ba gusto nindo? Pasalamat kamo, Bea. Tinatabangan kamo. Pag iyan nawara sa inyo, sabihan ko kamo. Pahirak-hirak nindo, Bea. Ala lang nindo. Bako yan, Bea, para sa mo. Para yan sa indong tulo. Itong ikararahay kan sa indong buhay. Itong makaadal kamo. Di na ko mag-arog sa ko. Na ako, dit lang inadalang ko, ta kami tios. Pasalamat kamo ta nagtatabang sa indo. Para makanood kamo. Bako ini para sa mo, para sa indo. Maswerte nga ni kamo. Linga iba diyan na. Haloy-haloy na igdiha nagtatabangan. Ang kamo nga ni maswerte. Kami nagtatabang sa indo. Tapos arog pa kamo kaya. Makaka na lang kamo ng biskwit, di pa indo kaya. Ano? Biya, pero nakayuko.